Ayun, ang mga kaaway ay nagsisipag-alsa, namumuhi at kinakalaban ka. Sila'y nagbabalak laban sa iyong hinirang, laban sa lahat na iyong iniingatan. At sinasabi nilang ating papawiin ang kanilang bansa ay ating lilipulin upang ang Israel ay malimutan na rin. Yan ang nakasulat sa aklat ng Psalms chapter 83 verse number 2 down to verse number 4. At ang mga talatang ito ay di malayong matupad kung patuloy na lalawak ang digmaang Israel at Hamas na sa kasalukuyan ay mas tumitindi pa. Lalo na kung tutulong ang mga bansang sumusuporta sa Hamas. At ang mga bansang nakapaligid sa kanila na dati nang may hidwaan laban sa Israel. Ano ang magiging kapalaran ng Israel sa pagkakataong ito? Lalabas na rin kaya ang hinihintaying peacemaker na siya ring antikristo upang pagkasunduin ang dalawang rasa ng mga taong matagal nang nagbabangayan at mabigyang daan ang pagtayo ng 3rd temple para sa Israel? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Alam nating may proteksyon ang Israel galing sa makapangyarihang Diyos na siya ring Diyos nating mga Kristiyano nung dumating ang ating Panginoong Hesus. At ang proteksyong ito ay pangako ng Diyos sa kanilang mga ninuno at napatunayan na rin ito ng maraming bisis dahilan kung bakit hanggang ngayon ay buo pa rin ang Israel at nakabalik sa kanilang lupang pangako noong May 14, 1948. Ngunit alam din natin na sa kasaysayan ng Israel ay may mga pagkakataon na sila'y natalo sa laban dahil ipinahintulot ng Diyos. Ito'y nangyari noong 586 before Christ nung sila'y natalo at binihag ng Babylonia. At ang pangalawa ay noong 70 Anno Domini, nung inatake ng mga sundalong Romano sa pamumuno ni General Titus ang Jerusalem, kung saan winasak at sinunog nila ang templo. Ang mga pangyayaring ito ay hindi ibig sabihin na hindi tapat ang Diyos sa kaniyang pangako sa bayang kaniyang hinirang. Ngunit ito ay ipinahintulot niya upang ituwid ang Israel sa kanilang mga maling gawa. Kaya hindi natin maiwasang isipin, paano kaya kung sa pagkakataong ito ay muli na namang matalo ang Israel sa labanang ito? Lalo na na ang Israel sa ngayon ay hindi naniniwala na ang Panginoong Hesus ay ang Mesiyas na kanilang tagapagligtas, maliban sa ilang porsyento lamang ng kanilang population.
Kung naalala po natin, kamakailan lang ay may isang batas na nais nilang ipatupad at iyon ay ang ipagbawal ang pagtuturo sa pangalan ng Panginoong Hesus bilang Panginoon at Mesiyas. Ibig sabihin, sa pagkakataong ito ay may dahilan ang Diyos upang ituwid muli ang puso, isip at paniniwala ng mga Hudyo. Sa katunayan, kung titignan natin ulit yung propesiya ni Propetang si Daniel sa Daniel chapter 9 verse number 24 down to verse number 27, kung saan tinaguriang the 70 weeks of Daniel ay may 7 taon sa huling mga araw na nakalaan upang dadanas ang Israel ng kapighatian o sinasabing Jacob's Trouble upang ituwid muli ang paniniwala ng mga Hudyo patungkol sa Panginoong Hesus bilang Panginoon at Mesiyas. Kaya mga kapatid, ipagdasal po natin na sana sa pagkakataong ito ay patuloy ang proteksyon ng makapangyarihang Diyos para sa buong lahi ng Israel kasama na yung mga nasa ibang bansa dahil ayon sa report, nanganganib na rin ang mga Hudyo na nakatira sa mga bansang galit sa Israel. Tulong-tulong po tayong magdasal upang hindi manalo ang kasamaan laban sa bansang hinirang ng Diyos. Upang muli ay maisigaw natin sa buong mundo na ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac at Diyos ni Jacob ay ang totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat ng mga Diyos at hindi ang Diyos na kinikilala ng mga bandidong Hamas. Meron kasing mga haka-haka na marahil sa pagkakataong ito ay posibleng malagay sa alanganin ang Israel, lalong-lalo na kung tutulong ang mga bansang kaalyado ng Iran na siya ring nagbigay tulong pinansyal at mga armas ng grupong Hamas. At kung sakali, lahat ng mga malalaki at makapangyarihang bansa tulad ng Iran, Russia, China, South Korea at Palestine ay magkaisa upang kalabanin ang Israel, ay talagang mahirapan po silang labanan ito. At hindi malayong mangyari ito kasi alam naman natin na kung sino ang papanigan ng Amerika ay doon din sa kabila papanig ang mga bansang ito tulad ng nangyari sa digmaang Russia at Ukraine. At kung ito ay mangyari, ay malagay sa alanganin ang bansang Israel. At ito na ang pinakahihintay at perfect timing upang matupad ang propesiyang sinabi ni Propetang Daniel sa kanyang sulat ng Daniel chapter 9 verse number 27, Kung saan sinabi niyang may isang hari na gagawa ng matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo, o sabihin natin sa loob ng 7 taon. At ayon sa mga nag-aaral sa mga propesiya sa huling mga araw, marami ay nagkasundo na ang nasabing haring ito na tinutukoy ng propetang si Daniel ay ang Antikristo na lalabas sa huling mga araw na siyang maghari sa loob ng 7 taon. Ibig sabihin, kung malagay sa alanganin ang Israel sa digmaang ito dahil sa dami ng mga bansang nais silang pabagsakin, ay perfect timing po ito upang lumabas na ang Antikristo na siyang may kapangyarihan upang pagkasunduin ang magkabilang panig at nang matulungan na rin ang Israel. Nang sa ganon ay makuha niya ang loob ng mga Hudyo, lalong-lalo na kung magawa ng haring ito ang maipatayong muli ang templong matagal na nilang hinahangad. At kung ito ay mangyayari na, magmukhang savior o tagapagligtas ng Israel ang haring ito. Dahilan upang makuha niya ang loob ng mga Hudyo kung saan hanggang sa ngayon ay naghihintay pa sa kanilang tagapagligtas o Mesiyas na siyang makapagligtas sa kanila laban sa panggigipit ng mga bansang nais silang burahin sa mundong ito. Sa madaling sabi, ang haring ito ay kilalanin nilang Mesiyas at hindi nila alam na ito ay katuparan na pala ng sinasabi ng propetang si Daniel na darating ang Antikristo at uupo sa templo ng Diyos at magpakilalang siya ang Diyos ayon sa nakasulat sa 2 Thessalonians chapter 2 verse number 3 and verse number 4. Mga kapatid, ang mga sinasabi ko ngayon ay ang mga posibleng mangyayari sa hinaharap, ayon na rin sa mga sinasabi ng banal na aklat na ating pinagbabatayan. Ngunit alam nating kakaiba po ang mga paraan ng Diyos, lalo na kung gagawa siya ng himala sa pagkakataong ito, upang kahit ilang bansa pa ang magtutulong-tulong upang pabagsakin ang Israel, kung ang Diyos na ang gagalaw, tiyak walang makakatalo sa kanyang bansang hinirang. Ang tanging magagawa lang natin sa ngayon ay ipagdasal natin na sana matapos na ang kaguluhang ito. Dahil tayong mga mahihirap ang lubhang apektado, lalo na sa pagmahal ng mga pangunahing bilihin. Mga kapatid, mag-ingat po tayo at laging mapagmatyag dahil nalalapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Sana pagdating ng araw na yon ay wala ni isa sa atin ang maiiwan. Sama-sama po tayo sa araw ng rapture. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.